Hello, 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 hello sa inyong lahat. Kamusta po kayo? False confidence leads to real consequence. Maling paniniwa, pagtitiwala, tunay na kapahamakan. Minsan akala natin tama ang direksyon ng ating buhay dahil sa pakiramdam, opinyon ng iba o dahil sa ginagawa na rin, nat, rin ito ng marami. Pero hindi batayan ang dami ng taong naglalakad sa isang daan kung ito ba'y tama kapag wala ang Diyos sa desisyon. Kahit gaano kaganda ng panlabas, delikado ito maging alerto sa mga akala ko. At parang ako'y naman kasi ang mga traps ng kaaway ang daang walang Diyos na um, una sa, sa unahan ay daang patungo ng kamatayan. Ayan. Ano ang sabi niya dito sa Proverbs fourteen verse twelve? May daang tila matuwid sa paningin ng tao, ngunit kamatayan ang dulo niyon. Ayan. Salamat sa Diyos sa kanyang mga salita. At pagpalain nawa na tayo ng Poong Maykapal. At uh, shout out sa ating viewers and followers. Ingat! God bless!